Oh, nagagawa mo na, Mookie. Ayan.
Di ba sabi niyo kay Virgie, gusto niyo magkaroon ng anak? Mag-aampon kayo kasi hindi kayo magkaanak.
Oo, pero nagka-problema ako eh. Hindi ko pala sila kayang alagaan. Kaya gusto kitang hanapin para ibalik sa iyo mga bata. Eh, yung kaibigan ko, sabi niya meron siyang kakilala na gustong mag-ampon. Doon dinala ang mga bata. Kaya hindi ko alam kung nasaan, hindi ko alam kung sino, anong pangalan, wala akong alam.
Eh, yung pong kaibigan niyo, nasan po yun?
Yung kaibigan ko, wala na. Patay na. Kaya wala ako talagang alam kung nasaan ang mga anak mo. Talagang wala.
Olive!
Let me go, Astrid! Hindi pa ako tapos kina Emma at Mookie. Gagantihan ko pa sila.
Olive! That's enough!
I knew it! Sinasabi ko na nga ba, traitor yung Emma na yan eh. I should have never allowed that scheming Emma na makakapasok sa pamamahay ko. Pati si Mookie natututo ng magsinungaling sa akin. Astrid, pinagkakaisahan nila ako!
Olive, hindi ka makakapag-isip ng maayos if you don't calm down.
You know I hate being betrayed, right?
Olive, hayaan mo na sila.
Nagpunta ka ba dito para pigilan ako sa mga plano ko? In the first place, why am I even talking to you? Di ba pinatalsik na kita sa trabaho? Sa buhay ko? Then leave me alone and let me deal with my own business.
No, Olive! Hindi ko na uulitin yung ginawa ko noon.
Umalis ka na sabi.
Olive, you're right. I won't survive without you. Ang tanga-tanga ko na kinalaban kita. Whatever your plans are, kung anong gusto mong gawin, hindi na kita pakikialaman. Patawarin mo lang ako.
Even if those plans include Emma and Mookie in it?
Olive Caparas, Artemis Pharmacy owner. About Olive Caparas. Meet Olive Caparas, the owner of Artemis Pharmacy, a well-known health establishment. With her leadership, the pharmacy has become a trusted name in providing healthcare solution. Ano ba talagang balak mo? Bakit interesadong interesado ka dito kay Olive Caparas?
May gusto lang kasi akong malaman tungkol sa kanya eh, kaya sige pa, baka meron pa tayong makita dyan. Sige.
Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag ka nang nangingialam kay Madam?
Eh, Nay, gusto ko lang po sana makatulong kay Mookie.
Lagi ka na lang, Mookie! Mookie!
Ay! Ay! Naku, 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 naku! Ano ba, Ligaya? Liga!
Wala na yan!
Latak mo yan! Bitawan mo akin na!
Ay! Hindi pakialam yan si Mookie! Lagi na lang, Mookie!
No! Tragis naman eh. Ginagamit to ng anak ko pang online class. Hindi pa nga to bayad. Mamamurder pa! Inaano ka ba?
Eh, visit kasi itong si Emma eh! Wala nang ginawa kundi makialam ng buhay na may buhay.
Ano ba kasi problema mo, Nay? Bakit palagi mo na lang nakikita yung mga ginagawa ko kay Mookie?
May nanay yon. Kung ano ang gustong gawin sa kanya ng nanay niya, wala kang pakialam. Kasi hindi ikaw ang nanay, si Madam. Huwag mo isipin na may anak ka pa dahil yung anak mo matagal nang patay.
Sumusobra na kayo, Nay, ha? Palibasa wala kang pakialam kung saktan ni Ma'am Olive si Mookie dahil ganyan ka! Totoo na!
Ako na lang laging mali. Ako!
Bakit totoo naman, di ba? Nung sinabitan ako ng medalya noon, umattend ka nga. Lango ka naman sa alak, ginawa mo akong katatawanan.
Tumigil ka.
Nung 9 years old ako, namasukan ako doon sa karinderya na tagahugas ng plato para may maiuwi ako kahit lugaw lang kasi wala tayong makain.
Tama na!
Nay, bata pa lang ako, tinuruan ko na yung sarili ko maging matapang. Kasi palagi kang wala sa tabi ko. Dahil wala akong maaasahan sa'yo, dahil wala kang kwentang ina, wala kang puso.
Kung wala akong puso, hindi ako masasaktan ng ganito ngayon kasi hindi ko nahanap mga kapatid mo!